Nakapag-isip na ba ng merienda ang lahat? Pansit canton naman po tayo. Konting sabaw at syempre masarap may young corn at itlog ng pugo kaya nagpainit na ako ng kawali na may mantika. Nilagyan ko na rin ng bawang. Atin lamang pong papulahin ng konti itong ating bawang. Syempre, Pilipino tayo kaya kailangang mau ng bawang sa pagigisa, saka natin isusunod ang sibuyas. Haluin lamang po natin ito, igisa-igisa hanggang sa maging translucent yung ating sibuyas or hanggang sa ito ay lumambot. Pagkatapos namang gisahin ang bawang at sibuyas ay sinunod ko na yung aking hinimay-himay na chicken. Pwede kayong gumamit ng pityo or kahit anong parte ng chicken ang gusto nyong gamitin. Igisa lamang po natin ito hanggang sa ito ay maging dry na or mamula-mula. Lagyan ng chicken powder, pwede rin ng chicken cubes at syempre kailangan ng paminta para lalong mas masarap ang lasa. At kapag ganito na po ang chicken, ay isunod na naman natin ang mga gulay. Inuna ko muna tong beans, pero yung beans po na aking ginamit ay frozen, kaya malambot siya at madali lamang maluto. Kaya isinunod ko agad ang carrots. Siyempre, lalagyan ko ito ng pechay or bok choy. Atin lamang po itong paghalu-haluin. At ngayon naman, after natin siyang mahalo, ay lagyan naman natin ng oyster sauce. So, mga dalawang tablespoon po na oyster sauce, okay na po iyon. Siyempre, dating gawi, halo-halo na naman tayo dyan. At para po mas madaling maluto, ating takpan, mga two to three minutes na pakuluin lamang at ito ay luto na. So ayan, tikman lamang po natin. Pwede rin po kayong mag-add ng konting soy sauce kung gusto nyo na medyo may kulay siya. At kung matabang pa, pwede rin naman na patis ang inyong gamitin. At syempre kung kulang ang paminta, ay dagdagan pa. Depende sa inyong panlasa. Halu-haluin lamang po natin. At para lalong sumarap, isama na natin ang young corn at saka yung itlog ng pugo. Gumamit po ako yung nasa lata kaya medyo late ko na siyang inilagay. At ito ay muling pakukuluan lamang ng mga isa hanggang dalawang kulo at okay na po yan. So ayan, ito na yung gulay natin para sa pansit canton. So ang ginagawa ko dito, hiwalay na luto yung pansit. Tikman at kapag okay na, isalin sa isang lagayan. Dito na rin po natin lulutuin yung kanton. Gumamit po ako ng chicken broth or yung pinaglagaan natin ng chicken na iginisa natin kanina para naman doon sa gulay. So ayan, at atin lamang po itong pakukuluin, timplahan muli ng oyster sauce. Siyempre, kung anong timpla nyo at anong panlasa nyo, yun ang ating susundin. Lagyan ng chicken powder, pwede rin naman.
ang chicken cubes. At pwede rin naman ng konting toyo or kahit anong pantimpla ang inyong gusto. Siyempre may paminta at ngayon naman, ilagay na natin yung pansit canton. So kung napansin nyo, medyo marami-rami yung sabaw na aking nilagay kasi nga mas masarap sa pansit canton yung may konti siyang sabaw. At iyan atin lamang po itong hintayin na maluto. Paminsan-minsan ay haluin at kapag luto na, isama na natin yung gulay na niluto natin kanina. At ito na naman ang ating masarap na merienda, mabilis lutuin. Konting ingredients lamang ang kailangan pero malasa. Sabayan na rin ng fried chicken. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo!